Buhay man, o natarog.
Pwede gagmayon daan.
Eh, buhay mo eh.
Tungon. Tungon lang.
Ano, ano man?
Ibutang dito ra dito.
Ito na, ibutan na siya na.
Amo ba?
Pero magtanong mo na kung silubong siya gamay.
Ay, lubong.
Mm. Kanang daplin dapoy tabunan.
Kaluto.
Aw. Ang daplin?
Oh, kanang sa daplin ra may tabunan anak, dili la, dili na lokong tabon. Para iyang gamot inig mo kuan na na din siya kahawiran yuta.
Ah. Mayon na na mo kay ako akong driver master ba kaayo? May mag ang maintag ang manghod pa yung laki. Tuog pa man.
Ha?
Ang imuha ng Jenros?
Oh, itong manghod. Ma ha?
Ang imuha ng Jenros?
Jakilo.
Ay, Jakilo.
Mga
Ba na kay Jenros na?
naay Julie Rose.
Ay, Generos.
So ag kuan, tanggog eskwela. <clears throat> Tanaw man sila klase. Kaya mga instructor na to ah, nang uban nagtour sa Cebu ang mga fourth year.
O, siya mo uban.
Second year pa man na ang magulang mo ito ah, ang Janice.
Ah. Aw, ang graduate nimo si Minjin man no?
Oh, si Minjin, si Janice na rin puhon sa next year.
Sunod si Janice, dahil kana siya.
Oh. Hala, ipahak mo na nimo dong. Igo na na ay kay bugat.
Dali ra man na mo balik kon. Anay god, nahurot-hurot man ay god.
Mo ba te?
Nay kuryente na wala.
Tagpila po di sa ka black te.
Ah, wala, pakyaw-pakyaw to. Ang lahat nilang palit, duha ka mul duha ka multicab.
Oh.
Run out na eh? Wala.
Ha?
Run out wala.
Igo na na ay bugat.
Ambot.
No wifi ba?
Walay signal? Igo ra na kon?
Sus, bugat eh.
Kira ko ito.
Ya, ang driver na ko, perting kuan na.
Aw, abot mo abot si
Wala lagi.
Aw, kuan mo balik na lang ko kulang.
Ambot lang mo anhi ba jud ka to sila. Sigma tagbo.
Mo nagsabot na ma. Nga.
Nagsabot man mi te, dayon nang lawog ko man siya sa ilang baboy gud sa tabok. Giingon ko mag-una na lang mi made.